Ang ugong ng mga makina ng shuttle ang tanging musika na nakilala ni Gardner Elliot, isang duyan ng bakal at resikladong hangin. Ipinanganak siya labing-anim na taon na ang nakalilipas sa Mars, sa sterile na silid ng Genesis Colony. Isa siyang sekreto, isang batang tao na lumaki sa laboratorio, kaisa-isang anak ng isang astronaut na namatay matapos siyang isilang. Ang mundo niya ay pulang alikabok, mga dome na tirahan, at ang anim na siyentipikong tumayong pamilya niya. Ngunit ang daigdig, ang asul-berdeng planetang nakikita lamang niya sa holoscreens, ang naging obsession niya. Ginugol niya ang oras sa pag-aaral ng mga karagatan nito, mga siyudad, ang kaguluhan, nangangahap ng buhay lampas sa mga bituin. Ang tanging koneksyon ni Gardner sa daigdig ay si Tulsa, isang dalagang nakilala niya online sa isang lihim na chatroom. Labimpitong taong gulang si Tulsa, matalas ang isip at ang kanyang tawa ay kumakaluskos sa earpiece, parang static. Ilang taon silang nag-usap tungkol sa musika, sa drama ng kanyang foster home at sa tanawin ng kabundukan ng Colorado tuwing dapit hapon. Hindi alam ni Tulsa na si Gardner ay nasa Mars. Tanging sinabi niyang nasa malayong lugar siya. Nagsinungaling siya, sinabing may sakit at nakakulong sa ospital. Malapit-lapit na rin iyon sa katotohanan. Isang araw, nahuli siya ni Doktora Kendra, ang nangungunang siyentista sa kolonya na muling nagha-hack ng komunikasyon. Pinaupo siya nito at sinabing, "Hindi ka tulad ng ibang kabataan, Gardner. Ang mga buto mo, ang puso mo, ginawa para sa grabidad ng Mars. Pwedeng ikamatay mo ang daigdig." Ngunit hindi na siya nagpatinag. Mabilis ang tibok ng kanyang puso noong unang beses niyang makita ang larawan ni Tulsa. Namumula ang pisngi sa freckles, nagwawalang auburn na buhok at mga matang puno ng apoy ng paglalaban. Nais niyang makita siya, malanghap ang kanyang hangin, maramdaman ang bigat ng daigdig. At nang lumabas sa medikal na pagsusulit na humihina ang kanyang puso, napilitang magdesisyon ang board. Ipadala siya sa daigdig para sa gamutan o hayaan siyang mamatay sa manipis na atmosfera ng Mars. Doon nakita ni Gardner ang kanyang pagkakataon.
Ang paglalakbay papuntang daigdig ay parang isang malabong bangungot, puno ng pagsusuka at mga pagsusuri. Ang katawan niyang payat at marupok dahil sa mababang grabidad ay halos hindi makayanan ng bigat ng Earth. Sa pasilidad ng NASA sa Colorado, sinuotan siya ng pressure suit upang suportahan ang kanyang mga buto. Isang pansamantalang lunas. Pakiramdam niya isang dayuhan. Tubong may nakakabit na monitor. Ngunit nang tumingin siya sa labas at masilayan ang walang hanggang bughaw ng langit, sulit ang lahat.
Isang gabi, tumakas siya. Isa lang ang nasa isip niya: Tulsa. Natagpuan niya ito sa isang diner, nakayuko sa isang lumang sci-fi novel. Napalingon ito nang maupo siya sa tapat. "Tulsa," wika niya, garalgal ang boses. "Ako to, si Gardner." Namilog ang mga mata nito, pinagmasdan ang maputlang balat at hindi sanay na tindig niya. "Hindi ka nasa ospital," anito, may halong duda. "Nagsinungaling ako," sagot niya, nanginginig ang puso. "Galing ako sa mas malayo pa." "Canada malayo?" Biro nito, may taas na kilay. "Mars," bulong niya. Natawa si Tulsa, inakalang biro, pero nang makita ang seryosong mukha niya, natigilan ito. "Niloloko mo ba ako?" "Hindi," sagot niya, at ikinuwento niya ang ilang piraso ng kanyang buhay. Kung paanong lumaki siya sa mga domes, kung paanong hindi siya nilikhang kayanin ng daigdig. Dahan-dahang lumambot ang mga mata ni Tulsa, hindi sa awa, kundi sa paghanga. "Para kang totoong spaceman," anito. Ngumiti siya, nahihiya. "Parang ganon."
Mula noon, naging gabay niya si Tulsa sa daigdig. Pinalusot niya si Gardner palabas ng pasilidad gamit ang luma niyang pickup. Ipinakita nito ang mundong matagal na niyang pinangarap. Gintong dahon ng aspen, mamantikang burger sa gilid ng kalsada, at ang hangin na humahampas mula sa bukas na bintana. Kahit humuhuni ang kanyang suit para suportahan ang mga buto niya, bawat sandali parang laban sa tadhana. Sa bawat tawa at likas na tapang ni Tulsa, naramdaman niyang tunay siyang nabubuhay. Gabi-gabi, nagka-camping sila sa ilalim ng mga bituin. Si Tulsa nagtuturo sa kanyang sumayaw sa lumang rock songs. Siya nama'y nagkukwento tungkol sa pulang abot tanaw ng Mars. "Mas matapang ka kaysa sa akin," minsang wika ni Tulsa, nakahiga sa damuhan. "Nagpunta ka rito kahit alam mong delikado. Kailangan kitang makilala," sagot ni Gardner, nanginginig ang boses. Namula ang pisngi ni Tulsa at nang halikan siya nito, banayad at mainit, mas hihigit pa iyon sa lahat ng pangarap niya sa Earth. Ngunit unti-unting bumibigay ang kanyang katawan. Sa isang perya, matapos sumakay sa carousel, nahilo siya at nawalan ng malay. Nanginginig ang mga kamay ni Tulsa habang ibinabalik siya sa NASA.
"Hindi ka pwedeng mawala sa akin," bulong nito habang ikinakabit ang mga monitor. Malupit ang hatol. Hindi kayang tiisin ng kanyang puso ang bigat ng Earth sa matagal na panahon. "Mars," bulong niya. Natawa si Tulsa, inakalang biro. Pero nang makita ang seryosong mukha niya, natigilan ito. "Niloloko mo ba ako?" "Hindi," sagot niya. At ikinuwento niya ang ilang piraso ng kanyang buhay. Kung paanong lumaki siya sa mga dome, kung paanong hindi siya nilikhang kayanin ng daigdig. Dahan-dahang lumambot ang mga mata ni Tulsa. Hindi sa awa, kundi sa paghanga. "Para kang totoong spaceman," anito. Ngumiti siya, nahihiya. Parang ganon. Ngunit hindi sumuko si Tulsa. Tumakas silang muli. Isang gabing lihim, tinahak nila ang daan patungong karagatan. Sa unang beses, nasilayan ni Gardner ang mga alon, naamoy ang maalat na hangin. Niyakap siya ni Tulsa mula sa likod, ang init nito ay naging kanlungan laban sa bigat ng mundo. "Mahal kita," bulalas niya, sabay sa hampas ng dagat. "Spaceman, akin ka na," sagot ni Tulsa, nanginggilid ang luha.
Sa huli, kahit ilang operasyon pa, ipinasyang kailangan niyang bumalik sa Mars. Ngunit bago iyon, ninakaw nila ang bawat sandali. Campfire, halik, pagturo ng football, at pagtuturo niya ng mga konstelasyon. Sa ilalim ng meteor shower, iniabot ni Gardner ang palawit na hugis ng buwan ng Mars. "Para maalala mo ako," sabi niya. "Susunod ako sa'yo." Biro ni Tulsa, kalahating seryoso. "Hindi mo magugustuhan ang Mars. Walang diner," tugon niya. "Gagawa tayo ng sarili," sagot nito, nakangiti.
At dumating ang araw. Sumakay si Gardner sa shuttle, suot ang pendant. Si Tulsa, nakatayo sa tarmac. Ang buhok hinahampas ng hangin, nangangakong magsusulat. Habang lumiliit ang daigdig sa kalawakan, hinawakan niya ang pendant. Umalis siya sa Mars para humanap ng tahanan at natagpuan niya iyon kay Tulsa. Kahit hindi na sila muling magkita, dadalhin niya ang liwanag nito sa gitna ng mga bituin.